Gusto mo bang maging successful sa buhay? How do you gauge success in a person? Yan po ang pag-uusapan natin sa video na ito.
Videos that will make you wealthy and debt-free.
Hi there, this is Chinkee Tan, your pambansang wealth coach. Let's talk about success. Success oftentimes, di ba, parang gauge on how you look. Yung outward appearance mo. Pag ikaw ba ay may magandang relo, may maganda kang damit, sapatos, ika nga, naka-highlight ang buhok mo, tapos may sasakyan ka, may bahay ka. So, again, walang problema kung meron kang lahat ng mga yon. Pero ito yung na-realize ko sa buhay. What's more important is not only what you represent on the outside, what's more important is what you represent in the inside. Nag-agree ka ba? Pag-type agree in the comment section if you agree. Alam mo, ako naniniwala ko mas importante yung substance, yung pagkatao mo, yung inner qualities ng isang tao. That is the only time if you can really assess if a person is really a success. So, I want you to evaluate and assess yourself right now to determine kung meron ka bang qualities. Sabihin mo na talagang ikaw ay isang successful na tao. Okay? So, number one, one thing that I've noticed, please type agree na lang sa comment section kung nag-agree kayo or disagree. One thing I've noticed from successful people, they never complain. O, hindi sila nagko-complain. Kasi iba yung naglalabas ka ng sama ng loob, isang beses mong sinabi. Yung complaining, paulit-ulit mong sinasabi. Oo. Like for example, naalala ko tuloy, may isang nagsabi, "Knock, knock! Who's there?" Tapos sabi niya, "Kitty. Kitty who? Kitty, Kitty. Knock, knock! Pakitype. Who's there? Yakult! Yakult who? Yakult to believe in magic." Naku, pilit na pilit ah. O, ayun, di ba? Kinanta mo na yan, di ba? One time, natawa yung mga tao, di ba? Pagkatapos yan, nag-knock na ka ulit. Yakult! Yakult who? Yakult! Tapos knock knock, who's there? Oo, inulit mo ulit. Alam mo, sa totoo lang, yung first joke, pwedeng matawa. Second joke, hindi na. Third joke, mainis na sila. So that is what complaining is all about. You can express your feelings and frustration one time. Pagkatapos kung paulit-paulit na, you are already complaining. Alam mo, constantly complaining only make the matters worse. It will not make it better. So, alam mo, ito lang ha, kung gusto mo talaga maging successful, alam mo, mga successful people, they focus on solutions, not on problems. That's number one. Number two, you could believe in magic. Tama na. Number two, successful people never brags. Oo, ano itong bragging na ito? Hindi nila pinagmamalaki kung ano ang kanilang achievement, kung ano ang kanilang possessions, kung ano yung ari-arian nila, kung ano yung... Ito lang ha.
May nakita na ba kayong talagang super billionaire na talagang yung tunay, tunay? Kasi may tunay at nagpapanggap eh, na talagang nagpapakita. Karamihan na nakilala ko, ako personally kakilala ko, mga billionaire, silent B. Hindi nagpapakita ng maraming pera, hindi nagpapakita ng mga watches, ano, wala. Kung nagpapakita man kayo, trip niyo yan, walang basagan to ng trip, di ba? Hindi ko na sinasabi tama o mali. Pero yung mga tunay na kakilala kong bilyonaryo ganito, you know why? You don't wanna know why? Because they allow actions speak louder than words. O, secure sila eh. O, secure. Third, oo, yung mga successful people, ito. Hindi sila judgmental. Parang sa kanila, di ba? Pag may nakikita sila, yung parang may ibang tao na talagang nagiging successful, okay lang sa kanila. Di ba? Hindi na judge. Ay, nako, sinerte lang yan. Ay, nako, ano. Di ba? Parang sa kanila, naiintindihan nila kung ano yung pinagdadaanan ng tao. Kung may pinagdadaanan man sila, nagkamali sila. O sabi ko niya, mainit ang ulo ng isang tao. Ay, nako, siguro mainit lang ang ulo niya dahil may nangyari. Hindi nila huhusgahan ang isang tao. Alam mo bakit? Mahirap eh. Pag hinusgahan mo ng isang tao, nagkakaroon ka ng tinatawag na pre-judgment sa isang tao. Kaya kahit anong gawin ng taong yan, parang feeling mo wala ng pag-asa. Pero in reality, ikaw ba hindi nagkakamali? Nagkakamali ka rin. Di ba? Gusto mo bang ma-judge ka ng ibang tao? Hindi. Gusto mo rin mabigyan ka ng pagkakataon na kung ikaw ay magbabago. Tama, mali. Paano na yung mga taong ayaw magbago? Matitigas mo. Iba yung sitwasyon na yun. Pero kung isang tao ay humingi ng tawad at gusto magbago, huwag nating husgahan. Bakit po? Reality, di ba nakasulat sa Bible, let the man who had no sin cast the first stone. Kung sino man sa ating walang sala ang unang pumukol, eh lahat naman tayo nagkakamali, lahat tayo nagkakasala. Kaya nga pag tayo po ay naging mas maunawaan po natin kung saan po nanggagaling, kaya pala siya ganyan. Oo, kaya pala siya ganyan. Yun nga. Ay, at naalala ko tuloy, may nakita kong isang image ng isang babaeng kinasal na umiiyak dahil kulang yung handa. Simple yung handa. Handa niya kamote, pansit, kanin. Yun lang. Oo, dahil lang sa handa niya, umiiyak, nakita mo sa picture. Nagiging judgmental na tayo. Grabe naman tong babaeng to. Oh. Buti nga kinasal na siya, nagiging ano pa. Na hindi natin alam, yung storya pa lang niyan, kung bakit siya umiiyak. Hindi dahil sa handa na simple. Dahil nga, 12 taon siya naghintay bago siya pinakasalan. So, sobrang saya niya. Kaya siya umiyak. O, yun. So, pag tinignan mo lang yung picture at image, parang feeling,
Ay, nako, masyado namang ano to, conceited to. Buti nga kinasal siya.
oh, number 4. O, ito, number 4. Successful people never talk excessively. In other words, para sa kanila, less talk, less mistake. More talk, more mistake. Ang mga matatagumpay na tao, yun ang nakita ko eh. Lalo na ito, natutunan ko kay Mr. Francis Kong, yung mentor ko. Pag nagsasalita ka, pagsasalitain ka, makikinig talaga siya. Hindi ka i-interrupt in the middle. Hindi sabihin, sandali lang, sandali lang. Hindi, ganun, tatapusin ka. Ang ginagawa niya, pilit niyang inuunawa Kung saan ka nagsisimula, saan ka nanggagaling, pagkatapos yan, bago nila ibigay ang kanilang opinion at kanilang mga ika nga, suggestion. Kasi sa totoo lang, kung hindi mo alam yung tamang input, mali rin yung iyong output. Agree? Kaya nga, very important if you want to become successful, talk less. Diba? Listen more. Number 5, ang mga successful people, they don't blame others. Hindi sila pinapasa ang sisi sa ibang tao. Dahil ako nakita ko, yung mga successful people, they take responsibility. May kakilala kayong mga nagkamali na, imbis na aminin pagkakamali, sinasabi hindi sila mali. Yan ang natutunan ko sa buhay. Kaya nag-improve naman ang buhay ko. Kasi dati, ganitong mindset ko. Ba't ka late?
Eh kasi traffic eh.
Bakit di mo patapos ang trabaho?
Dami kong ginagawa eh.
In other words, kung sinabi ko, traffic, so hindi ko sinasabi, nagkamali kasi ako, late ako nagising, kasi nga traffic, kaya nga sisihin nyo yung traffic, hindi ako. Hindi dahil late akong gumising. O ba't di ko natatapos ang trabaho ko, yung assignment ko? Eh kasi ang dami ko nga ginagawa eh. Kung di nyo ako binibigyan na maraming ginagawa, matatapos ko to. Hindi mo sinabi na napuyat ka sa kakapanood ng Netflix kaya hindi mo natapos ang trabaho mo. So in other words, imbis na akuin natin ang responsibilidad, pinapasa natin sa iba at sinisisi pa natin iba. Ito lang sabihin ko po sa inyo, ang tunay na matatagumpay na tao, pag sila po ay nagkamali, inaamin po nila, tapos they take full responsibility, they make no excuses, even in tough and challenging times. Doon mo malalaman kung talagang tunay na matagumpay ang isang tao. Dalawa pa, ang isang tunay na matagumpay na tao ang na-realize ko, hindi sila mahilig makipagdebate. Hindi sila mahilig pumasok sa argument. Oo. Bakit po? Eh kasi para sa kanila, wala silang dapat patunayan sa iba. If you always need to prove yourself and validate yourself to others, it means to say you are not really successful. If you have to really parang defend yourself and then prove sinasabi nila na hindi totoo, alam mo, you are not successful. As successful people, di ba? Ay, secure yan eh. Alam naman nila kung ano na achievement nila, kung ano nagawa nila. Kahit ano sabihin ng ibang tao, pag alam nilang hindi totoo, hindi nila papatulan yan. Kung may mga tao na talagang mahilig na sumagot, eh, ibig sabihin, iba po ang pagkatao nila. And last but not the least, ang isang taong matagumpay, napansin ko, parating nagsasabi ng totoo at hindi sila komportable kung sila ay magsisinungaling. Para sa kanila, they feel uncomfortable. They know that it is not right. Honesty for them is the cornerstone of their life, cornerstone of trust. They prioritize truthfulness. Nagsasabi sila ng totoo kahit napakahirap. Hindi sila sumasagot na nakalimutan ko na at di rin sila sumasagot na hindi ko alam at di ko maalala. Hindi sila sumasagot ng ganon. Parati ang sagot nila, yung totoo. Kasi alam po nila <laughs> na pag tayo po ay nagsinungaling, ito po ay nakakabawas ng tiwala sa ibang tao at ng integridad ng ibang tao, whether we like it or not. The foundation of relationship is trust. When there's broken trust, broken relationship. Kaya kung gusto mo maging matagumpay na tao, ito yung tanong ko po sa inyo, oo, ginagawa mo ba itong pito na ito? Number 1, di ba? They never complain. They avoid complaint. Number 2, they never brag. Number 3, they never judge others or judgmental. Number 4, they don't talk excessively. Number 5, they don't blame others. Number 6, they don't engage in arguments. And then number 7, they refuse to lie. Ayaw nila magsinungaling. If I just describe your situation na ikaw ay masyado kang thankful and grateful, humble ka, hindi ka mapaghusga, tapos madalas ka nakikinig kaysa nagsasalita, you take responsibility pag nagkamali ka, pagkatapos niyan, pag may mga away, may mga gulo, hindi ka sumasawsaw, at yun nga, ayaw mo talaga magsinungaling, you feel bad. Nako, ibig sabihin, kapatid, you are already a successful person. Or if not, you are on your way to become a successful person. Pero pag ikaw guilty ka sa lahat ng sinasabi ko, ibig sabihin, it's up to you. Kung kailangan mo na at gusto mo na talaga magbago. Kaya nga, I want you to evaluate and assess yourself right now from 1 to 7. 1 to 7. Ano ang score mo dito? Oo. Kung mataas ang score mo, nagko-complain ka, nagbabrag ka, mapanghusga ka, madalas ka magsalita, gusto makipag-argue, tapos nagsisinungaling ka, ibig sabihin, you need to improve. Oo. Ang goal natin is to become less of all of this rather than more of all of this. Sana naman nakatulong tong episode na ito. Kung nakatulong po, type nakatulong at nagising ang iyong damdamin. At hanapin nyo yung mga taong ganito, no? Yung talagang matututunan nyo na talagang humble, hindi mareklamo, at hindi judgment, at marami pang iba. Maraming salamat. Tatandaan, tamang karunungan, tamang disiplina po ang susi sa pagyaman.